Nung isang araw ay nireport po natin na pitong pulis ang narelieve sa kanilang pwesto habang iniimbestigahan itong panibagong drug war ni Mayor Baste Duterte kung saan pitong drug suspects ang uh, napatay, okay, during operations. O, kahapon ay nagsalita na itong si Secretary Benhur Abalos ng D I L G. So asahan po natin na magkakaroon talaga ng banggaan, <laughs> okay, between uh, yung pong kampo ni Mayor Baste at dito sa D I L G na who is in charge dyan po sa mga police operations po sa Pilipinas. Okay? So according to Secretary Benhur, uh, he vowed full accountability for erring cops involved in a string of bloody anti-narcotic operations in Davao. Sabi niya, heads should roll if this is not the case of valid self-defense. Okay? So in a span of four days after Duterte's declaration, seven people were killed in separate anti-illegal drugs operation, prompting the P N P leadership to order a probe. There would be a thorough investigation by the P N P Internal Affairs. O, seven Davao cops have been disarmed and relieved from their posts in view of the ongoing inquiry. Yan. But even before the recent killings came to light, the city had already seen a bloody trail in the illegal drugs campaign with twenty-eight recorded deaths from January twenty-one to March twenty-five. So, nasa twenty-eight na pala. Eh, umingay lang lalo kasi nagsalita itong si Mayor Baste. Kumaga, in-announce niya itong kanyang bagong uh, drug war. O, pero this year pala, eh, medyo marami-rami na din yung ano. Um, sabi, uh, ito, according to P N P spokesperson na uh, uh, Jean Fajardo, sabi nga po ng ating Chief P N P, one death is too many, kaya nga po pinapaimbestigahan ito ng P N P leadership. Okay, so ayan. Um, mag-react tayo dito. Nako, magagalit na naman yung D D S niyan. Sasabihin na naman na, na kaya dumadami drugs kasi ayaw niyong pumatay, ganon ganon. O, diba? Pero syempre, uh, we have to follow the law. Ang batas ay batas. Kailangan nating sumunod. Merong rules of engagement yan. Meron niyang maximum, maximum tolerance yan. Na at yung paggamit ng uh, lethal force ay parating last option na lang talaga kung uh, in self-defense. Di ba? Yun naman ang batas po natin. At uh, uh, itong ating mga, mga government officials ay kailangan lang, uh, kailangan lang sundin yung batas. Okay? Kailangan lang uh, mag-follow sa batas. And naintindihan ko ba't nagagalit yung mga D D S na they feel na ang, ang weak. Ang weak kasi sa kanila kapag hindi pumapatay. Pero yung pagpatay kasi na gusto nila ay illegal nga sa batas. So paano naman paano natin pagsas, paano natin pagdudugtungin yan, guys? 'Di ba? Ang gusto niyo patay-patay eh, 'di ba? Mahuli adi kahit sumuko na. Gusto niyo yata patayin pa rin.
O, paano naman yun? Paano naman, hindi, di ba? Kung kayo na lang kaya yung pumatay, kasi syempre madaling sabihin yan. Kasi hindi naman kayo yung pumapatay eh. Syempre yung, yung mga papatay dyan, yung mga pulis, may mga konsensya din naman yan. Di ba? May, may, yung, yung, may mga relihiyon na rin din naman yan. Maka-Diyos din naman yung iba dyan. How, how will they justify sa sarili nila yung pagpatay sa isang tao na kahit sabihin mo ng adik, ay sumuko naman ng maayos. Di ba? Sumuko naman, hindi naman nanlaban. Kasi ang, ang gusto ng ibang kababayan po natin ay yung shortcut. Yung shortcut na pag-adik ka, pag gumagamit ka, kapag lulong ka sa droga, kailangan patayin ka. Parang ganun yung gusto po ng ibang kababayan po natin. At hindi, hindi ko na kayo susubukan baguhin yung isip nyo kasi ganyan na siguro yung nasa puso nyo, ganyan na yung paniniwala nyo, hindi ko na kayo susubukan baguhin. Diba? Pero ang, ang punto ko lang, anong gusto nyong gawin ng ating mga government officials? Hindi sumunod sa batas? Hayaan lang na patayin lang na patayin kahit ito ay labag sa ating batas? Anim na taon nakaupo si Pangulong Duterte. Bakit hindi niya binago yung batas para payagan na patayin na lang yung mga adik na yan? Di ba? So, yun, yun ang, yun ang gusto kong i-open sa inyo eh. Yun yung, yun yung diskusyon na gusto kong uh, pag-usapan natin. And it's not like wala namang ginagawa itong pamahalaan tungkol sa drugs. Hindi lang kayo naka-follow dito kay Secretary Benhur. O, ito yung latest report to, Police Immersion Program sa Drug-Affected Barangays isinusulong. O, so, according dito kay Secretary Benhur, merong revitalized police sa barangay program ang P N P na may kaugnayan doon sa BIDA uh, program na Buhay Ingatan, Drogay Ayawan ng D I L G. So, pinuri, pinuri niya yung ginawa ni ng sampung police officers na tumira, nag-immerse sila, immersion sa Barangay Putatan sa Muntinlupa City. Eh, dito din ako nag-immersion nung, nung, nung ano ko eh, nung high school student ako. O, pero sampung police officers ang nag-immersion, uh, nag-immersion, parang tumira doon sa Barangay Putatan. Uh, pag nakatira ka kasi doon, mas malalaman mo <laughs> kung saan yung source, saan kumukuha. O, dahil sa ginawang immersion sa komunidad, epektibong natukoy ng mga pulis ang mga suliranin ng residente na kadalasan na nagtutulak sa kanila para gumamit ng iligal na droga. Yun, sa kanilang pakikipag-ugnayan, nakuha ng mga pulis ang tiwala at respeto ng mga residente at naging katambal nila sa pagsugpo sa drug problem sa Putatan. O, sabi ni Abalos, uh, yun daw yung effective na way para para ma-solve talaga, magawa ng paraan. Kumbaga, ito yung ano eh, ito yung uh, long cut eh. Mahirap gawin kasi i-immerse ka pa. Makikipag, pero you need the support of the community to end yung pong uh, drug problem sa mga barangay. 'Di ba? Madaling solusyon yung pagpatay, pagpatay. Kaso illegal nga. Anong gagawin natin? Anong gusto niyo gawin? 'Di ba? Yun, yun nga eh. Kung, kung yun, yun sinasabi, kung gusto nyo talaga, di kayo pumatay.
Di ba? Kung, kung ipipilit nyo sa mga pulis natin na gumawa ng illegal, di ba? Ibang usapan kasi yun. Di ba? Kung gusto nyo kayo pumatay. Kung gusto nyo patay-patay eh. Di ba? So, yun lang naman yung sa akin dito. Di ba? Eh, uh, hindi ko na mababago yung isip ng mga D D S na talagang masayang-masaya doon sa sa dami ng mga namamatay, di ba? Uh, maaring nanlaban nga yung pitong yon, di ba? Makikita natin sa investigasyon. Pero the thing is nga, uh, dapat talaga lahat ng operations may body cam na eh. Yun yung magandang tignan dito eh. Pero let's just see kung saan ano dito. Ang, ang punto ko lang dito, naka, nakasubaybay dito sa ginagawang uh, drug war ni Mayor Baste ang D I L G to make sure na they don't break the law. At kung ayaw nyo doon, <laughs> kung gusto nyo mag-break sila ng law, wala na akong magagawa, di ba? Uh, you can, you can, the law is, the law is can sometimes be harsh, but it is the law. At uh, kailangan na natin sumunod sa batas, okay? So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye.